Eh, magandang araw po mga boss. Meron lang akong bablog dito. May nadaanan kasi akong dam dito sa banda rito. Puntahan natin. Eh, galing akong trabaho. Ayun, nadaanan ko lang dito. Puntahan natin. Baba tayo sa baba. Dito pa tayo sa ibabaw. O sa taas, sa gilid. Tingnan na natin yung itsura dito. Tapos akyat ako doon sa taas para makita natin yung dito sa baba. Ano po ito? Parang may sa Salawag. Paurungan Bridge or Paurungan Dam. Sir, ako ito sa atin. Ayan po. Paurungan Bridge. Ayan yung cottage na ginawa nila rito. Ako nandito ka sa highway, kitang-kita mo to. Wala na po. Ayan o, kita nyo, abandonado na. Kita nyo, abandonado na yung pinaka sa kabila niya, okay pa, medyo forest pa. Alam ko yung tubig. Kasi kung makikita nyo, mga bahay dito eh. Marami ng subdivision, maraming bahay.
Dati itong paliguan, pero parang na-abandon na. Wala nang naliligo kasi sa itsura kasi ngayon, napaka madumi na. Ayan, nakita niyo may harang. Madumi. Ayan lang po yan. Tapos nagawa sila ng lumang bahay doon. Hindi ko alam kung yun dati parang pinaka-cottage dito sa paliguan. Dito lang din po ito sa aming lugar, sa Salawag. Hindi naman po ito historical, hindi po ito historical. Ito po eh, itong kung nakikita niyo yung dam na yan, isa lang po ito sa mga pinagshootingan ni Ramon Revilla Sr. Ayan po. Ang problema, napakadumi na. Tapos, noong araw, maraming naliligo dito. Ayan, may mga cottage. Ayan, sinare ko lang po. At tingnan natin kung makakalapit pa tayo dyan sa ilalim niya. Kaya yung mga halos karamihan ng pelikula ni Ramon Revilla Sr., halos karamihan naman nun dito ginaganap sa lugar ng Salawag, sa Cavite. Ayan po. Napakadumi na nga lang po talaga. Kung hindi po ako magkakamali, ang pelikula po niya dito ay
Malabanan Hunter.
Sa tulay na to. Itong dam na to. Napakalinis pa po nito dati kasi napupuntahan pa rin namin ito noon. Kaso wala na po ngayon. Napakadumi na. Sinare ko lang sa inyo yung lugar na to.
Ito po, noon kahoy pa yung tulay na yan. Hindi na tayo makakaakyat sa taas eh. Hindi na naman natin mapupuntahan. Hanggang dito lang yan. Hindi na nga lang po talaga maganda yung itsura ng ilog. Punta pa tayo dito sa banda rito. Sayang, sayang ang lugar. Napabayaan na rin, napabayaan. Yan, nagawa sila ng hagdanan dyan. Kasi dati nga, marami pang naliligo dito. Ngayon wala na. May mga bahay-bahay na rin sa gilid. Ayan, nakakita niyo yung mga bahay na. Maganda sana kung napangalagaan tong lugar na to. Tapos merong tunnel o kweba sa ilalim. Siguro daanan ng tubig pagka babawasan ng dam. Ayan, sayang. Sayang yung lugar. Kailan muna mga boss. At ako'y babalik na sa trabaho. Dahil nadaanan ko lang naman itong lugar na to. Ay share ko lang sa inyo. So ito ay pinagshootingan ni Ramon Revilla Sr. Yun lang ang natatandaan kong pelikula niya na ginanapan dito, yung
Malabanan Hunter.
Kasi nakikita ko tong lugar na to. Yun po, maraming salamat sa inyong panonood. Eh, hanggang dito na lang po. Yan po. Ang ganda pa naman itong lugar. Ang dami na siguro ng mga bahay. Kaya medyo polluted na yung tubig. Yan. Yan po, follow lang kayo. Lakbay ni Pis. Yan.
Maraming salamat, thank you.